Sa pagpanaw ng Queen of Philippine Cinema na si Gloria Romero, nabawasan ng isang reyna ang showbiz. Ating kilalanin ang iba pang mga reyna ng showbiz sa Pilipinas. The Philippine Showbiz List presents Gloria Romero and the Other Queens of Philippine Showbiz. Gloria Romero. Si Gloria Romero na may karera ng seventy years ay lumabas sa mahigit two hundred fifty na mga pelikula at proyekto sa telebisyon. Tinagurian siyang Queen of Philippine Cinema. Siya ang highest paid movie actress sa Pilipinas noong dekada singkwenta at isa sa mga pinakamalaking box office stars sa halos dalawang dekada. Kaya naging isa siya sa mga pangunahing bituin ng First Golden Age of Philippine Cinema. Nitong Enero, pumanaw si Gloria sa edad na ninety-one. Susan Roces. Si Susan Roces na tinawag ring Queen of Philippine Movies ay asawa ng hari ng pelikula na si Fernando Poe Junior Sa mahigit one hundred thirty na pelikula at programa sa telebisyon na kanyang pinagbidahan, naiukit niya ang kanyang pangalan bilang isa sa mga haligi ng pelikulang Pilipino. Nagsimula siya bilang child actress noong edad onse. Sa kanyang karera, ginawaran siya ng limang FAMAS Awards kabilang ang dalawang Best Actress. Pinarangalan din siya ng Luna Awards ng Lifetime Achievement Award bilang pagkilala sa kanyang ambag sa industriya ng pelikula. Noong two thousand five, isa siya sa mga unang na-induct sa Eastwood City Walk of Fame. At ilang buwan bago siya pumanaw, binigyang pugay siya ng Philippine Post Office sa pamamagitan ng isang commemorative stamp. Amalia Fuentes. Si Amalia Fuentes ay tinanghal na Queen of Philippine Movies noong dekada sesenta at setenta. Tinawag siyang Elizabeth Taylor of the Philippines dahil sa kanyang kagandahan at kahusayan. Siya ang kauna-unahang Filipino Lux soap model at isa ring producer ng sariling mga pelikula mula dekada sesenta hanggang setenta. Ang kanyang mga pelikula ay naging matagumpay sa takilya, kaya't siya ay naging highest paid movie actress sa kanyang henerasyon at kinilala bilang movie at box office queen. Ginawaran siya ng Best Actress Awards mula sa FAMAS noong nineteen sixty-six para sa Ibulong Mo sa Hangin at sa nineteen seventy-three Manila Film Festival para sa Pag-ibig Mo, Buhay Ko. Naging bahagi rin siya ng M T R C B at lumabas sa mahigit one hundred thirty na mga pelikula. Nida Blanca. Si Nida Blanca ay kinilala rin bilang Queen of Movies sa loob ng mahigit isang dekada na pinakatanyag sa kanyang mga papel sa comedy. Sa karera niyang tumagal ng limang dekada, nagpakita siya ng husay sa drama at comedy sa pelikula at telebisyon sa Pilipinas. Noong nineteen ninety-eight, ginawaran siya ng Best Actress Awards mula sa P M P C Star Awards for Movies at FAMAS Awards, patunay na kanyang kahusayan bilang aktres. Pinarangalan din siya noong two thousand ng Lifetime Achievement Award mula sa Gawad Urian Awards bilang pagkilala sa kanyang mga makabuluhang ambag sa industriya ng Pilipino. Noong twenty seventeen, ipinangalan ng M T R C B ang isang conference room sa kanya sa isang seremonya bilang pagkilala sa kanyang ambag.
Maricel Soriano. Si Maricel Soriano ay tinaguriang Diamond Star ng pelikulang Pilipino. Nagsimula siya bilang child actress, nag-debut sa pelikulang My Heart Belongs to Daddy noong nineteen seventy-one. Sa dekada setenta, lumabas siya sa iba't ibang supporting roles at nanalo ng kanyang unang parangal bilang Best Child Actress. Isa rin siya sa mga tampok sa longest-running sitcom na John and Marsha. Noong dekada otsenta, naging isa siya sa mga unang Regal Babies at bumida sa mga blockbuster films. Sa telebisyon, namayagpag siya sa kanyang drama anthologies na Maricel Regal Drama Special at The Maricel Drama Special. Sa kanyang karera, nakatanggap siya ng maraming parangal, kabilang ang dalawang Asian Television Awards, limang FAMAS Awards, apat na Luna Awards, labing tatlong Box Office Entertainment Awards at sampung Star Awards for Television. Pinarangalan siya sa Eastwood City of Fame bilang pagkilala sa kanyang ambag sa industriya ng pelikula at telebisyon. Lorna Tolentino. Si Lorna Tolentino ang tinaguriang Grand Slam Queen at Prime Star ng pelikulang Pilipino. Siya ang ikaapat na aktres na nakamit ang Grand Slam status sa kanyang pagganap sa pelikulang Narito ang Puso Ko. Sa karera niyang tumagal ng limang dekada na, lumabas na siya sa mahigit one hundred na pelikula at itinuturing ng mga kritiko bilang isa sa mga pinakadakilang aktres sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Nakamit niya ang maraming parangal kabilang ang pitong FAMAS Awards, apat na Luna Awards, isang Gawad Urian Award at dalawang pagkilala mula sa Asian Television Awards. Cherie Gil. Si Cherie Gil ay nagkaroon ng halos fifty years na karera sa industriya ng showbiz. Tinaguri ang La Primera Contra Vida. Si Cherie ay nagkamit ng maraming parangal kabilang ang FAMAS Award at ani ng dangal mula sa National Commission for Culture and the Arts. Siya rin ay Hall of Famer sa Metro Manila Film Festival para sa Best Supporting Actress category. Noong twenty fifteen, napanalunan niya ang Best Actress sa ASEAN International Film Awards at Best Lead Actress in a Foreign Language Film sa Madrid International Film Festival. Noong twenty nineteen, itinanghal siyang Best Supporting Actress sa forty-second Gawad Urian Awards. Kris Aquino. Kilala bilang Queen of All Media at Queen of Talk, si Kris Aquino ay nagkaroon din ng iba pang titulong sumikat ng kanyang kasagsagan sa showbiz. Tinagurian siyang Massacre Queen dahil sa dami ng kanyang mga pinagbidahang pelikula na base sa totoong krimen. Siya rin ay naging horror queen, tampok sa mga horror films na naging patok sa takilya. Bukod sa mga lokal na proyekto, lumabas siya sa internationally acclaimed na pelikulang Crazy Rich Asians. Sa kanyang karera, tumanggap si Kris ng forty-two P M P C Star Awards for Television, ten Golden Screen T V Awards at isang FAMAS Awards, patunay na kanyang husay bilang aktres at personality sa showbiz. Aiai delas Alas. Si Ai Ai ay tinaguriang Queen of Comedy na naging tanyag dahil sa kanyang husay sa comedy. Sa kanyang karera, nakatanggap siya ng maraming parangal, kabilang ang dalawang Star Awards for Movies, isang FAMAS Award, isang Metro Manila Film Festival Award, isang ASEAN International Film Festival and Awards, at isang Cinemalaya Independent Film Festival Award. Dahil sa tagumpay ng kanyang mga pelikula, itinanghal si Ai Ai bilang highest-grossing Filipino comedy actress of all time.
Claudine Barretto. Si Claudine Barretto ay binansagang The Optimum Star. Si Claudine ay pinarangalan ng dalawang FAMAS Awards bilang Best Actress at isang Luna Award. Sa telebisyon, nanalo siya ng Best Young Actress Award mula sa Parangal ng Bayan noong nineteen ninety-nine. Judy Ann Santos. Si Judy Ann Santos ay binansagan namang Queen of Pinoy Soap Opera. Itinuturing si Juday bilang isa sa mga pinaka-talented at accomplished actress ng kanyang henerasyon. Nagsimula siya sa industriya ng pelikula at telebisyon at lumabas sa higit fifty na mga pelikula at maraming teleserye. Ang kanyang mga pelikula ay halos naging box office hits. Siya ay tinanghal na Best Actress sa Cairo International Film Festival at nanalo ng FAMAS, Golden Screen, Luna, Metro Manila Film Festival at Star Award for Best Actress. Tumanggap din siya ng Gawad Urian at isang Golden Screen Award. Sa telebisyon, nakatanggap siya ng Star Award at isang K B P Golden Dove Award. Sharon Cuneta. Si Sharon Cuneta ay tinaguriang megastar. Kilala siya sa kanyang mga dramatic at komedyanteng papel sa pelikula at telebisyon. Noong nineteen ninety, siya ay tinanghal sa Hall of Fame bilang Box Office Queen. Si Sharon ay kilala rin bilang isa sa mga pinakamahal at epektibong endorser ng produkto sa Pilipinas. Kabilang sa kanyang mga parangal ang tatlong FAMAS Awards, isang Gawad Urian Award, labing siyam na Box Office Entertainment Awards, tatlong P M P C Star Awards for Movies at dalawang Luna Awards. Vilma Santos. Si Vilma ang tinaguriang Star for All Seasons. Itinanghal siyang pinakamagaling na aktres ng pelikulang Pilipino mula two thousand hanggang twenty twenty dahil sa kanyang patuloy na pagbibigay ng mga award-winning roles at pagiging isang consistent na box office draw sa kabila ng halos anim na dekadang pananatili sa industriya. Noong nineteen sixty-three, napanalunan niya ang kanyang unang FAMAS Award bilang Best Child Performer. Nanalo rin siya ng FAMAS Award bilang Best Actress. Kilala rin siya sa kanyang pagganap bilang si Darna sa apat na mga pelikula. Nanatili siyang aktres may pinakamataas na bilang ng mga lokal na parangal bilang Best Actress ngayong twenty-first century. Nora Aunor. Si Nora Aunor ay kilala bilang superstar ng pelikulang Pilipino na pinarangalan bilang National Artist of the Philippines for Film and Broadcast Arts in twenty twenty-two. Tinawag siya ng Hollywood Reporter na The Grand Dame of Philippine Cinema. Nagsimula siya bilang mang-aawit at sumikat bilang aktres. Siya may pinakamataas na bilang ng nominasyon sa Gawad Urian at nanalo ng seven Best Actress Awards. Nakatanggap din siya ng mga parangal mula sa P M P C Star Awards, Metro Manila Film Festival, Luna Awards, Cairo International Film Festival, Asia Pacific Screen at Asian Film Award. Bea Alonzo. Si Bea ay kilala sa kanyang mahusay na pagganap sa mga dramatic roles sa mga romantic movies. Ang mga pelikula ni Bea nagpatibay ng kanyang posisyon bilang isa sa mga highest-grossing Filipino box office stars of all time. Nanalo siya ng Box Office Queen para sa The Mistress. Nanalo rin siya ng Best Actress, Best Movie Actress at Movie Actress of the Year. Nanalo siya ng Best Actress para sa The Love Affair.
Angel Locsin. Si Angel Locsin ay tinuturing ng mga kritiko bilang isa sa mga most sought-after leading ladies sa pelikula at telebisyon sa Pilipinas at kinilala bilang isa sa mga greatest movie actresses noong nakaraang dekada. Si Angel tumanggap ng iba't ibang parangal, kabilang ang apat na Star Awards, tatlong FAMAS Awards, dalawang Box Office Entertainment Awards at isang Luna Award. Marian Rivera. Si Marian Rivera ay tinaguriang Kapuso Primetime Queen. Ang kanyang pagganap sa Rewind ay nagbigay sa kanya ng maraming Best Actress na parangal at nominasyon mula sa iba't ibang award-giving bodies. Noong twenty twenty-four, lumabas si Marian sa Cinemalaya film na Balota, kung saan nanalo siya bilang Best Actress. Kathryn Bernardo. Si Kathryn Bernardo ang kinikilala bilang box office queen of her generation. Ang kanyang pagganap sa A Very Good Girl ay nagbigay sa kanya ng unang FAMAS Best Actress Award para sa kanyang karera. Sa twenty twenty-four, muling kinilala siya bilang box office queen sa Box Office Entertainment Awards. Nanalo rin siya bilang national winner for Best Actress in a Leading Role sa twenty twenty-four Asian Academy Creative Awards.